Hello, what's up mga idol? So, meron na naman tayong naispatan, ano, na isang uh, rider at saka isang big bike na gustong uh, tumagos itong ating rider dito sa ating uh, big bike, ano. At uh, sa kagustuhan niya na tagusin at lampasan ang ating rider, gustong sabayan ang ating uh, ang uh, big bike, nagwigil siya at biglang na-slide. At sa pag-slide niya, tumama siya sa ating uh, big bike, ano. Buti na lang at magaling at marunong itong ating big bike. So hindi siya nadamay at hindi siya na-slide. Kaya naman uh, pag-slide uh, niya ay binalikan at uh, tinulungan itong ating in-approach ng ating uh, big bike user, itong ating uh, Raider one fifty user, ano. Ayan. Halika at ating panoorin. Tingnan mo ating mga kaganapan. Ayan, oh. Naku, yari. Diba? Kitang-kita, naglampasan na si Oscar, oh.
Nangyari?
Nilampasan na yung kanyang uh, rider dun sa sahig, oh.
Bangga idol, sama sa akin.
Ayan. O, diba? Yari. Naku.
Nangyari? Huh. Okay lang? Ha?
O, diba mga idol? Ano ang pagkakaiba ng uh, aksidente ng single at ng four wheels? Sige nga, comment sa comment section kung ano ang pinagkaiba ng aksidente ng four wheels at aksidente ng uh, single.